So ito yan guys, oh. Ito yan guys, ang aming tinitirahan dito sa U S, sa Richmond, California, Hilltop. Ayan guys, so ang mister ko nagdidilig ng halaman. Ayan oh guys. Lagay ng basurahan namin, oh. May kulay blue, may kulay green, may kulay brown. Yung kulay green, yan yung para sa mga halaman. Yung kulay brown, yan yung nabubulok. Yung kulay, kulay blue, yan yung recycle. So plastic, cartons, mga bottle. Ayan. So, bago lang kami dito guys sa Amerika. So, wala pa kaming green card. So, ito, nagdidilig kami ng halaman. Ayan, kay Ate Marley halaman. Ayan ang mister ko. Ayan. Yung kapitbahay namin. Nasa tuktok kami kaya view namin yung baba. Oh. So nakikita nyo guys.
Ito raw, oh, napuno, oh. Hindi ko alam kung anong, hindi ko kung ano yan. Namumunga raw yan eh.
Piras din ata yan eh.
Hindi, hindi. Iba raw yan. Andun ang pira sa loob, oh. Ayan. Nakikita nyo yung apple. Dalawang puno dyan na apple. Hindi pa kami tapos mag, mag-trim. Ayan, oh. Ayan, isang puno na sa dulo. Na-trim na namin yun, oh. Ito, hindi pa namin natitrim. Kasi pagdating daw yan ng winter, wala nang dahon yan, wala nang bunga, lahat. So, hindi pa kami tapos. Ayun, nagbawas kami ng mga sanga. So, ayan. So, ngayong araw pala, green pa. Green pala ngayong araw kasi ilalabas, ilalabas nila ang green, oh. So, dapat pala, ilabas natin ang green. Green na ano. Yeah, good morning. Sir, is this for today is a green? Green na ga garbage?
What happened?
I mean, today is a green garbage to be picked up by the ano?
Uh, Friday. Friday.
Ah, fr- Friday.
Tomorrow. Tomorrow morning.
Ah, tomorrow morning.
Yeah.
Yeah. So thank you.
Friday.
You are a Filipino. How about you, sir?
Uh, from Mexico.
Ah, yeah, same.
Yeah.
Our language language is just with a similarity.
Yeah. Yeah, yeah. You guys just moved here?
Yeah. No, this is our sister and the sister-in-law, my sister.
Oh, the one that was here?
Yeah.
Oh, okay.
So we just arrived, immigrant.
Oh, okay, okay.
So we just stay here.
Okay.
Yeah. So thank you, sir.
Okay.
Yeah. Oh, okay na. May, may neighbor na kami na Mexican. Friday raw. Ang daming uwak ko. Yan o, may mga uwak. May mga uwak ah. Friday. So, uh, the green color, the gar the garbage trash. Friday pala. Friday ba ngayon?
Pwede.
Okay. Tuwang-tuwa ang halaman, no? So, ilang araw na kami dito.
Yan, okay na. May bunga, oh. Ayan ba yung bunga? Ayan, tapos na. Ayan, oh. Yung uwak, oh. Marami kasi dito bunga, eh. Bunga ng ano, eh. Ng apple. Kaya yan. Oh. Wak! Uwak!